Good morning, good morning sa lahat mga ka-idol natin dyan. Ah, ito, pupunta kami ngayon ng Alabang Market. Ah, bibili kami ng pang-araw-araw namin dito mga ka-idol. Kasama namin, amo namin. Ah, sige mga ka-idol, abangan nyo na lang para may update ko yung mga makikita ko doon, bibidyuhan ko kung anong mayroon doon sa Alabang Public Market.
Wow.
Mga limang punta na yata namin. Pero may isang linggo na pagitan, hindi na kami nakapasyal. Papakita ko sa inyo doon mga ka-idol yung anong mayroon doon. Sige mga ka-idol, samahan nyo kami. Ate, oh, saan punta mo te?
Alabang.
Public Market. Mamimili kami ng isda. <laughs> May dala-dalang balde si ate, oh. <laughs> Ano sabi mo kanina?
Punuin ko to.
Ng isda.
Isda.
Saka gulay.
Tsaka gulay.
Kami ngayon ni ate sa palengke. Yan, may bili kami ng isda. Kami sa Alabang Public Market. Ah, daming isda, oh. Bangus. Yan, espada, oh. Yellow pen.
Puro laman yan, oh. Walang tinik yan.
Ano yan, tuna, Mar Blue Marlin.
Tuna.
Magkano kilo dyan, kuya?
Ay, wag to. Baka,
Magkano?
Laman yan, oh. Hindi yan, ano. Magkano bang bigay mo dyan? Ah, ay, pera, pera. Magkano bigay mo? two hundred kalate.
two hundred kalahati. Yan ang bili mo, te.
ha?
Yan na. Isang kilo ba?
Pag-chop ako niyan.
Ah, pwede na yan. one point seven, okay na yan.
Hmm.
Okay na, pare. Puntahan mo nga eh.
Dami pa rin tinda kahit
Ah, nagagalit na si ate.
sarap, oh. Papano.
Um,
Ganda ng papano. Sarap.